Kamusta mga ka-Frenny? Ito ang aking day 2 dito sa Seoul, Korea, kung saan ating puntahan naman ang Morning Calm Botanical Garden, kung saan ating makikita ang mga bonsai. Alam mo yon, di ba sa Japan lang meron naman nun, pero sa South Korea meron din yan. Ito na nga yung kumbaga tourist spot dito na pinupuntahan ng bonggang-bongga, as in talagang calmness ka. Alam mo yung magiging kalma ka, yung inhale, exhale, kasi nature is love, di ba? Yan. So, may mga bridge tayo, ang dami. Alam mo, mura lang dito ang entrance. Kasi yun nga lang, kasama sa package tour namin. Kaya mga ka-Frenny, kung mga first timer kayo sa isang bansa, much better, kumuha kayo ng package tour para mapuntahan niyo yung mga tourist destination talaga sa bansang pupuntahan ninyo. Alam mo, dito, kasi autumn ngayon, di ba? So, hindi nag-iba yung kulay ng mga dahon. So, medyo, siguro mga ano pa daw to, mga first week of October pa. Pero, alam mo, Frenny, nakaka-relax sa lugar na ito. Talagang, alam mo yon, talagang para kang nasa, pwede kang mag-emote na mag-emote ng bongga. Yung pag iniwan ka ng jowa mo, ito na, para kang nasa K-drama feels, ayan. So ito yung gallery nila. Medyo mainit kasi, kaya nagpunta kami sa loob nito. Pero alam mo, talagang as in, talagang mai-in love ka kung saan na makikita mo yung mga puno, tapos ay, ng bonggang-bongga. Tapos mga Frenny, dire-diretso tayo sa pagkain. Ito yung talagang, diba, Samgyup. Dito nagsimula yung Samgyup. Yung Samgyupsal ninyo, mga ka-Frenny. So, tara na dito sa may chicken grill naman tayo. Chicken to kasi bawal sa akin ng ano, pork, no? So, ito ang aking nagustuhan dito. So, chicken, manok, manok, manok. Nakarami tayo ng bongga. Saka, puro fresh. At saka legit, authentic yung mga kimchi, yung mga sauce nila, as in, ang sarap-sarap. Pati yung lettuce nila, ang lutong ng bongga, mga ka-Frenny. Ang sarap. Tapos, dito may mga store talaga dito ng mga pasalubong. Ayan, kumuha ako ng bonggang-bongga. Alam mo yung mukbang tayo kasi free taste naman siya. And this time, punta naman tayo sa Nami Island. Ito yung isang isla dito, pero tourist destination din siya. Alam mo, maluloka sa isla dito. As in, Frenny. Alam mo yon, maliit na isla, pero ang daming coffee shop. At hindi lang basta-basta coffee shop. Ang sosyal ng coffee shop. So, sumakay kami ng ferry. Ayan. Alam mo, ang maganda dito, talagang wala ka nang gagastusin pa kasi sagot nga nung itong package mo to. So, ang saya bongga. So, welcome here at Nami Island. Di ba sabi ko nga, ito yung isla ng mga tomboy kasi nga Nami, Nami, Minger, ganon. Basta, I love you, mga ka-LGBTQ ko. At syempre, alam mo, pwede ka mag-emote na mag-emote dito mga ka-friend kasi ang ganda talaga ng vibes dito. Talagang ibang-iba. Pero syempre, sobrang laki. Tamad talaga ako maglakad ng maglakad. So, hanap ako ng mga tambayan ko na coffee shop dito sa The Song Museum. Pero akala mo, museum lang yan. Hindi, mga ka-friendly. Kasi after ng museum mo, sa loob niyan, merong napakagandang coffee shop. Ayan, di ba? At saka napakamura lang. Alam mo mga ka-friend, napakamura lang. So, tambay tayo kasi malamig dito, tapos nag-uulan-ulan. Ang nakakatuwa eh, ang init, tapos nag-uulan naman sa labas. So, ito mga ka-friend, ang sarap ng kape nila.
Alam mo yung bonggang-bongga. Tapos tuwan-tuwa kayo magkakaibigan, nagchismisan lang kami hanggang matapos yung 1 hour na tour namin sa Nami Island. Pero na-enjoy namin talaga. Thank you so much, Nami Island. Hindi kita malilimutan sa sobrang ganda mo, mga ka-Frenny. Kaya, mga ka-Frenny, sumugod kayo sa Seoul, Korea kung gusto maging K-drama ang buhay ninyo. Mua mua, chup chup up. Ito ang aking day 2. So may day 3 pa ako. Abangan ninyo, mga ka-Frenny. Mua. Love you all. Hansamida!